So, yo, good morning. So, unbox ko nga itong binili ko sa Shopee. Dito. Ka-unbox ako nito. Kung ano ang pakinabang nito sa akin. <laughs> Tingnan natin kung ano to.
What?
Natin kung ano to. Tingnan natin kung ano to. Parang hindi ko alam eh. Binili ko na, hindi ko alam.
Gunggong!
So, binili ko to sa Shopee dahil ito ay nasa 175 pesos lang. So, nainganyo ako bumili. Mura eh. Tapos kailangan ko siya. Tagal ko nang gustong bumili nito kaso dadalawang isip lang ako. So, ayan. Tools. Okay. Mapapracticein ko na yung pagiging siraniko ko. 46 pieces socket set 1
Ano?
1 fourth. Ayan siya. So, practicein ko na yung pagiging siraniko ko. <laughs> Ay, shit. Ay, baka ano yung tinapay ko dito ah. So, ayan. Jeez. Natin. Saan to? Nakalagay. Ano to? Free? Yes. Tanong kung ito ba ay ano?
Ano?
Yun oh. Shit. <laughs> Okay. Tapos, ano to? Ano? Pwede, pwede, pwede. Lulu. Yun. <laughs> Ito pa lang pala. Ang pang-release. So, ayos. Pwede na. Sa 175 pesos. So, sulit na rin siguro to. Siyempre, mapapractice ko na rin yung ano ko. Pagiging siraniko ko. So, ayan. Sa Shopee, 175 pieces lang. <laughs> 175 pesos lang. So, goods na. Morning!